Hello mga kabuddy, good morning. Welcome back again to my YouTube channel. So sa mga kabuddy ko dyan na palaging nakasubaybay sa aking channel ay salamat po sa inyo. At sa aking mga kabuddy na mga silent viewers ko dyan, no, ay please do subscribe my YouTube channel at click the notification bell para updated kayo sa ating mga videos. O nga pala mga kabuddy, huwag niyong kalimutan na huwag mo po mag-skip sa aking mga videos, no, kung merong ads na lumabas dyan ay huwag niyong click para mayroon tayong barya-barya lang nakita sa YouTube. So salamat sa inyo mga kabuddy, God bless po. So for today's video mga kabuddy, ay yun, i-update ko kayo sa ating palayan. So dito mga kabuddy, may nakita tayong isang farmer dito, no. Nag-apply siya ng abono sa kanyang palayan mga kabuddy. Ito na kanyang palayan. Na second application na ito mga kabuddy, no, sa kanyang palayan, na pag-apply ng abono, Complete 14-14 at saka urea daw yung kanyang hinalo para daw gumanda lalo ang kanyang palayan. So tingnan nyo, maganda naman yung kanyang palayan mga kabuddy. Ayan ma. Ang dito sa left side mga kabuddy, atin yan. So dito, no. So meron pang kinain na kuhol dyan mga kabuddy. Hindi talaga maiwasan talaga yan mga kabuddy. So yun, no. Puntahan natin mga kabuddy. So ito na yung ating palayan mga kabuddy. Ito yung inbred rice, yung katago na inbred rice mga kabuddy. So yan ang product using KBplantgrowthenhancer. So tingnan niyo mga kabuddy ang ating palayan. So nakita niyo mga kabuddy, ang daming mga sapot ng gagamba mga kabuddy, oh. So yan yung palatandaan mga kabuddy na maganda yung palayan mo, organic talaga. Kasi kapag ay nisprayhan nyo to ng mga insecticide na yung nabibili nyo sa mga agribet, ay check na mamamatay ng mga ganyan. At ito yun rin yun ang sanhi na ayun, na pagkasira po sa mga good insekto nga nakatulong sa pagtaboy sa mga ano sa ating mga palayan, no? Nakasama sa ating palayan. Isa itong spider na ano, friend sa ating palay. So dito natin mga kabuddy, kung natandaan nyo pa yung ating last video na inabunuhan natin itong upland na area na to dito mga kabuddy, no? Yung dinusdos bitaw na inaplayan ng inisprayhan natin ng herbicide, tsaka yung natira ay dinusdos natin. So bunuhan natin yon ng Complete 14-14 na kung natandaan nyo mga kabuddy, ay ito na yung update. So yun, tingnan natin mga kabuddy kung nakahabol ba talaga ito sa dito sa baba, kasi karaniwan talaga dito sa mga upland areas mga kabuddy ay mapapayat yung palay kasi nga ay hindi ito palaging naanuhan ng tubig, no, napunduhan ng tubig. So kapag napunduhan ito mga kabuddy ay hindi siya masyadong makabugong, mawala lang tubig mga ilang days siguro. Tsaka yung irrigation natin ay pawala-wala din. So Tutubo talaga yung damo dyan mga kabady. So payat talaga yung lupa dito na tamnan kapag palay mga kabady. So yan mga kabady, ito na. Oh, tingnan niyo mga kabady, mataba na siya mga kabady oh. So ito yung nasa taas natin mga kabady. Oh, so meron pala talagang mga konti na mga ano mga kabady na payat, pero okay lang yan mga kabady kasi hindi pa man masyadong natunaw itong ating ano palay, ating abono dito. So yan mga kabady, oh, mahabol naman doon sa baba mga kabady. So hindi naman siya ganong kagandahan, pero okay na to mga kabady. Makaani lang kayo dito mga kabady, okay na to mga kabady. So bawing-bawi naman ito, tingnan niyo yung kanyang patindig ng palay. Oh. Maganda naman siya mga kabady. Bubunga talaga yan mga kabady kapag ay nabunuhan nyo, patubigan lang linggo-linggo mga kabady, no. So ito lang talaga yung technique dito sa mga upland areas talaga mga kabady. Kahit nga dito mga kabady, nilakihan ko ng pilapil, so mawala talaga yung kanyang ano, no, yung kanyang tubig. Ang dali lang mawala ng tubig mga kabady. So meron ding mga natirang mga damo mga kabady. Ang bilis talaga makaano ng damo mga kabady, oh. Ang bilis tumubo mga kabady. Bago pa lang ito natin isprihan ng Frontier. O yung mga natira, dinusdos natin. So meron na namang ano, tumubo. So ganito talaga yung ano mga kabady kapag ang yung area ay nasa upland. So yun. So as far as ano mga kabady, maganda naman siya mga kabady. So pero hindi man ganong kagandahan katulad nung nasa baba na napakatinggas talaga, no? Kapag ay ano, yayapa ka doon, yung paa mo, ma-feel mo talaga yung ano, kanyang ugat mga kabady. So kapal talaga. So dito mga kabady ay hindi siya gaanong nakaboylo dahil talaga ito sa damo mga kabady at mawala yung tubig. Yan talaga yung number one na ano, number one na cause ito bakit ito nagkaganito mga kabady.
Ini sakit oh, gidusdos.
So kung meron kayong area na ganito mga kabady, yung ganito talaga na
Dusdusan.
tingnan nyo, ganito oh. Tingnan nyo, kawawa talaga yung palay mga kabady. Ang payat talaga mga kabady. Dinusdusan namin yan mga kabady, pero ewan ko ba, bilis lang ano, tumubo ng mga damo dito mga kabady. Inabunuhan lang namin ito. Inabunuhan, ano, inisprayhan ng herbicide. So ganito pa rin mga kabady oh. Pero kung ano mga kabady, sa susunod na crop, pag end itong cropping na ito mga kabady, ang gagawin natin dito ay ano natin ito, ibuldos or kahigin ng kalabaw or kahigin ng kalabaw mga kabady.
Yang sagbot ani.
Usahin natin itong lungaluwang at ilibel natin doon sa baba. So yan yung option ko mga kabady, para mapaganda itong ating palayan dito. So medyo hindi ako satisfied nito mga kabady kasi Ang ating palayan ngayon ay napakaganda talaga. Dito talaga tayo malugi dito sa area na to mga kabady, sa taas. Oh, meron namang ibang portion na maganda mga kabady, no. So ito, oh, maganda dito mga kabady, oh. So tingkas ng ano, kanyang palay, no. Oh, ayan. Oh, meron din dito mga kabady. Oh, maganda din mga kabady, pero meron talaga na hindi na ano, meron talaga na sobrang payat katulad niyan, no. Payat talaga mga kabady. Oh, dito sa baba, meron ding ano. Pero mandara na mga kabady, okay lang yan. Ang importante mga kabady ay makaani tayo ng ano. Bawi na siguro ito kapag ay pinatubigan lang natin ito regular mga kabady, ay tiyak na ano ito, babawi pa ito mga kabady, no. So ang atin lang gagawin ito, patubigan lang natin ito palagi mga kabady para makabuelo pa ito mga kabady. So dito mga kabady, kung meron kayong area na ganito, parang hagdan-hagdan palayan ito mga kabady. Yung nasa taas mga kabady, ang gawin nyo ay ano, i-level nyo diyan sa baba. So wag naman sa pinakababa. Yung i-ano na mo kabady, yung tatlong ganyan, tatlong steps ganyan, isahin mo. Ayan. At yung pangalawa naman, isahin mo. Para yung tubig na nanggagaling doon sa taas mga kabady ay pupunta sa iyong palayan. Yan lang yung nakita kong idea dito mga kabady, na makasalbar dito sa lupa na to. Kasi dito mga payat talaga yung lupa. Hindi ko alam kung bakit nga nang payat nito, pero talaga sa tubig ito at sa ano, tubig talaga sa damo. Tingnan niyo mga kabady, oh. Oh, umiiyak kaya sa ano, payat ng palay, oh. So, dinusdusan nyo mga kabady, makita nyo merong agi ng ano, dus-dus, oh. Pero ganyan din talaga mga kabady. Yan, oh. Ang dami pa ring ano mga kabady, oh. Ganyan talaga yun mga kabady. So, ang ating gagawin nito is ikahig ito, idusdo ay ano, ikahig yung lupa niya. For example, ito may 8, 8 nga luwang ito, no, nga yung pagganyan lupa. So, per atin itong i-divide by 3, so gawin natin itong tatlo. So, yung pinakataas mga kabady ay level natin doon sa pangalawa, at yung pangatlo i-level natin sa pangapat. So, ganun. Yan lang yung nakita ko na way dito mga kabady na masalbar natin ito. So, meron pa rin mga magandang na mga ano dito mga kabady. So, dito maganda-ganda pa rin dito. Pero hindi tayo satisfied mga kabady kasi nga ay sa sobrang mahal ng pasahod ngayon mga kabady, abono, tsaka ano pa, medisina yung ating ginawa ay yun, ay Dapat talaga as much as possible mga kabady, ay dapat maganda yung quality ng ating produkto, ng ating ginawa, ng ating farming. Atin talaga itong alagaan mga kabady. So dito mga kabady, kapag ay malapit na tayong mag-ani mga kabady, ay huwag nyo rin kalimutan na hagbasan itong pilapil mga kabady. Kasi dito nang mamahay yung mga daga. So pag lumaki na ito nagbunga na ito mga kabady, ay atin itong isagibo para sa ganon ay maano itong mga damo na nasa pilapil. So yan mga kabady, no? Ito yung update. So stay tuned mga kabady. Yung pinakataas niya, pinakaibabaw na part mga kabady. So meron din kinain ng kohol. So ito yung ilibel at yung pinakataas mga kabady, atin itong ilibel dito sa baba para gumanda lalo itong ating palayan mga kabady. Oh, ay hindi gumanda lalo, para naman ay gumanda. Pasensya na sa aking Tagalog mga kabady ha. So ayan mga kabady, yun yung aking nakita nga way dito, paraan para hindi tayo malugi dito sa ating pagka-farming. So tingnan nyo mga kabady, yung payat, no. Payat talaga yan mga kabady kasi ay ito ay upland. So ganyan na yung upland mga kabady. So meron din iba dito mga kabady na maganda rin. Hindi man lahat hindi maganda mga kabady, pero meron ding part na maganda. So makaani pa rin mga kabady. So yan mga kabady, ito na yung update sa ating aking palayan na inabunuhan, no?
Ayan mga buang mabuti eh. Dugay kayo.
Yung mga upland, yung mga payat. So ang resulta maganda naman mga kabady, pero atin pa rin itong follow up ng spray ng KBplantgrowthenhancer. So salamat sa inyo mga kabady, no? So malapit na tayo mag 1,400 subscribers. So sa mga silent viewers ko dyan ay paki-subscribe at huwag niyo mo mag-skip sa aking mga ads, sa aking videos mga kabady, kasi ito lang po ang ating ways para kumita dito sa YouTube. So yun, salamat mga kabady, stay tuned. So keep on watching. So God bless po sa inyo. See you in the next video. Bye bye mga kabady. Okay.